Good morning, good morning mga kasari. Ito, umagang-umagang kay ganda. At talagang magre-refill tayo dito dahil ito nga ay mabilis maubos ang ating chichirya. Super init nga po ang panahon ngayon. Kaya ito at talagang pagsisikapan po natin maayusin ang ating mga paninda ngayong habang umaga pa dahil malamig pa ang panahon. Mayang-mayang tanghali ay napakainit na po guys yung ating summer na summer. Kaya sipag lang, konting sipag lang guys. Si Mrs. ay talagang bago mag-start yung ating pagbubukas ay kailangan maayos na yung ating chichirya guys. Yung ating QRC ay ano na siya, okay naman yung kanilang deliver at binilang namin ay sakto lang naman yung kanilang deliver guys. So ayun yung ating update dito sa ating tindahan guys. Medyo okay naman yung sales natin at medyo nakakalahati na tayo sa quota at hindi po kagaya nung March na talagang matumal na matumal guys. Medyo ubos na rin guys yung ating gamis. Hindi pa dumating yung ating gamis na order kaya ito lang muna yung ating gamis. Total Sabado ngayon at wala pang mga bata ngayon guys. So ayun ang ating konting harapan dito sa ating tindahan. Sa dito ay may konting babaguhin tayo dito guys sa ating setup sa harapan kapag weekend dahil walang mga bata. Yung mga nagpa-practice dito sa ating court guys ay sila yung ating mga customers ngayon. Kaya pupunuin natin yung ating chichirya dito sa harapan guys. So ayan, maganda din dito sa ating mga biscuit dahil kitang kita dito yung mga bata. Hindi na sila tumitingala sa taas dahil kitang kita na dito ba, dahil maliliit yung ating mga customers na bata guys ay ile-level natin yung kanilang tangkad sa ating mga items dito. So yan, tuloy-tuloy lang si Mrs. sa kanyang pagre-refill dahil marami tayong kulang-kulang. Ganun din dun sa ating chiller ay nangangalahati na yung ating Snappy Jelly dahil mabenta-mabenta nga guys. So mabenta rin guys yung ating brown sugar. Yung ating brown sugar ay nangangalahati na ulit dahil kare-refill lang natin nung isang araw ay ang dami na ulit bumili kasi maraming na nagbebenta ng mga kakanin ng bahay-bahay. So mabenta-mabenta yung ating brown sugar. Hindi po tayo nagbebenta dito ng ating repak-repak kasi wala naman tayong pagkukuhanan dito ng malapit ng maramihan, kaya puro nairepak na yung ating ibebenta dito sa ating brown sugar. Check naman natin guys yung ating ice cream. So ayun, marami-rami pa rin. Bagong dating pa lang yung ating ice cream, kaya ito yung ating ice cream. Mabenta-mabenta ngayon ng ice cream guys, kahit Kunti lang ang ating tubo dito sa ice cream kasi 2 pesos lang yung ating tubo dyan sa mga 10, 10, 10 dyan. So yan lang po yung mabenta sa atin, yung ating 10 pesos na ice cream. Kaya sa mga nagbabalak maglagay ng ice cream sa inyo, pag-isipan nyo maigi guys kasi hindi naman dadiretso mabenta ang ice cream kasi marami na nagbebenta ng ice cream. Bawat store ay may kanya-kanyang ice cream na siya. So dito medyo humina ng konti kasi marami na kaming ice cream na dun sa mga kompetensya ko ay marami ng ice cream din. I-check natin guys yung ating chiller. So yan, medyo magulo-gulo yung ating snappy. Kailangan to ay malamig na mamaya. Bago magtanghali ay kailangan malamig na malamig na. So yung ating mabenta-mabenta rin yung ating pancham. 10 pesos guys ang benta ko dito sa ating pancham. So bali tumaas na yung Coke, 15 pesos na to, yung maliit na Coke. Tapos yung ating mismo ay ano na siya guys, bali 23 na ang 22 na ang benta ko dyan sa Coke na mismo. So yan, ito yung mismo, 22 na yan. Ma, wala pa yung ano? Wala pa yung ating Sting. Check naman natin dito sa taas guys kung ano yung mga kulang-kulang dito. So may bagong dating tayo na Presto, Chuchuchu, at saka Press ay meron na tayong bagong dating kasi ito nasa id nung holiday. So yun, dumami na yung ating mga biscuit dyan. At saka itong mga lava cake guys. Yung marami na rin tayong beauty dyan. So ayan. Shout out sa lahat ng mga customers natin na riders at talaga nga naman na nagpa-picture sila dito sa ating harapan ng ating tindahan guys dahil napapanood daw tayo sa ating YouTube channel at saka sa lahat ng mga customers natin sa umaga ay mag-shout out sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga viewers dyan. Good morning, good morning sa inyo at simulan na ang ating magandang umaga sa ating pagbebenta at sana makarami naman tayo guys. Ito ang ating daily routine sa umaga guys ay kailangan natin magbenta-benta para may namang kita naman tayo at kailangan wag po tayong tamarin guys kahit medyo mainit na ang panahon ay talagang pagtsatsagaan po natin. Alam naman natin guys, ang panahon ngayon ay talagang maalinsangan kaya mag-ingat-ingat po tayo sa lahat ng mga ating mga customers dyan na nagtatambay dyan sa mainit na lugar ay kailangan nyo na po guys bumili ng pampalamig, uminom na kayo ng coke, uminom na ng tubig, damihan nyo ng malamig na tubig para naman tayo ay ma-refresh ng konti. So at eto, tuloy-tuloy yung ating bentahan, ang ating pagbubukas sa madaling araw, umaga pa lang ay tayo ay nakapag-start na ng magbenta. Ay kailangan maayos-ayos na yung ating paninda dito sa ating tindahan guys. Kailangan marunong na tayong maglinis. Kailangan bago magliwanag ay malinis na po yung ating harapan ng tindahan guys. So eto, Yung ating techniques at ayusin natin maigi yung ating mga paninda. Kailangan pagdating ng tanghali ay hindi na po tayo nai-stretch. Kailangan maayos na po yung ating lahat ng mga paninda, mga gamit natin sa tindahan ay kailangan maayos na yan kasi minsan nawawala yung si ballpen, nawawala yung si gunting, at minsan nawawala din yung ating panukli ay kailangan natin na mamonitor para alam na natin yung ating gagawin para mabilis tayo at hindi po tayo magkaguhol-guhol kapag marami pong customers na dumarating guys. So eto weekend na naman guys at talaga nga naman medyo ramdam naman natin yung malakas na benta ngayon dahil marami po tayong mga kabataan dyan sa court, lalo-lalo na mamayang hapon ay marami po tayong mga kabataan dyan sa court na nag-practice. Kaya asahan po natin pag ganitong weekend ay talagang marami pong tambay dyan sa court. Kaya alam naman natin yung mga inumin natin ay kailangan mapalamig yan, lalo-lalo na yung Red Horse dahil mamayang gabi ay talagang yung mga trabahante natin ay bibili ng mga Red Horse. So wag po natin kakalimutan magpalamig ng malamig na tubig at saka wag po natin pabayaan yung ating niluluto guys kasi minsan ang mga tindero-tindera ay talagang nasusunog yung kanilang niluluto dahil nga sa sobrang dami ng kanilang customers at iwasan po natin ito guys dahil uso po ngayon ang sunog-sunog at sayang naman yung ating paghihirapan kapag napabayaan natin ang sarili nating bahay guys. Ay tignan po natin maigi yung ating niluluto. Kailangan patayin mo muna tong yung inyong kalan bago ka humarap sa iyong mga customers kapag marami na guys. So ito kasi minsan yung mga karanasan natin minsan ay nasusunog yung mga ating mga niluluto o kaya mga ating ulam dahil nga nakakalimutan natin dito dahil sunod-sunod yung mga customers natin ay dapat mayroon po tayong nakapokus po tayo lagi sa ating isipan. Pero hindi po natin ito minsan naiwasan kasi dahil nga akala natin ay napatay na po natin yung ating kalan, yung pala ay bukas pa. So mas maigi guys kung mas malapit yung inyong lutuan dyan sa inyong tindahan ay mas mabuti po yun kaysa yung malayo. Minsan kasi naalala mo na lang mayroon ka palang niluluto pero sunog na yun. <laughs> At alam ko marami nakarelate dito sa mga sunog na niluluto. Okay lang nasunog yung niluto guys, basta wag lang masunog yung ating bahay. Ayun po ang napaka-importante at wag po natin papabayaan yung ating kaligtasan ng ating bahay. So para sa mga bago, mega mega shout out sa inyo, sa lahat ng ating mga subscribers. Thank you, thank you very much sa iyong suporta dito sa ating YouTube channel. Napakalaking tulong po ito sa lahat ng gusto magsimula ng sari-sari store business guys ay at pag-aralan nyo ito maigi dahil pag once na nakapag-put up na kayo guys ay hindi nyo na po ito maiwan-iwanan. Kung kayo ay sanay sa social life, gala dito gala doon, ay ito po ay maninibago kayo at talagang malaki po ang inyong adjustment Dahil kapag kayo ay nag-start na ay hindi nyo na po basta-basta maiwanan ito at hindi nyo rin po ito basta-basta ipapagkatiwala sa iba dahil sa inyo na po yung business na yan. Karamihan po sa mga napil ng sari-sari store ay dahil nagsasarado sila ng halos mga dalawang beses sa isang araw ay sa isang linggo, ay yun po ang ayaw na ayaw ng mga customers, yung wala po silang mapagbibilihan, yung sarado bukas ka ay nawawalan po ng tiwala sa inyo ang mga customers guys. So iwasan po natin yan bago tayo magtayo ng sari-sari store ay siguraduhin natin na kaya natin itong i-manage ng nakabukas to ng 7 days a week, at saka kailangan aralin nyo muna maigi to para hindi po kayo basta-basta malugi guys.